Ayan. Sa mga nangyari, lalo na ngayong nangyari pandemic, ano, walang taong kayang pumigil sa nangyari. Kahit nga naka-invento na sila ngayon ng vaccine. Anong uh, sabi ng mga expert? Kahit may vaccine na, it's, hindi yun guaranteed na wala ng COVID. So this is your Kuya Dhenz ngayong umaga. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng mga nanonood ng episode na ito na tubig. Kung natatandaan niyo, yung pangalawang episode ko noon sa video na ito ay pinanonood niyo ako na nagkakape. Dahil ngayon hindi na ako nagkakape. So tubig-tubig na lang tayo. Ano nga ba dapat natin pag-usapan ngayon? Matatapos na ang twenty twenty, papasok na si twenty twenty-one. So gusto kong pag-usapan natin, ano nga ba yung mga natutunan ni Kuya Dhenz ngayon twenty twenty? Okay? Kasi pumasok ang twenty twenty talagang sobrang chaos. Hanggang sa nag-totally chaos na dahil sa pandemic. So ano nga ba yung mga natutunan? Dapat meron tayong natutunan doon bago umalis ang twenty twenty. So meron akong lima sa listahan na kung ano ang mga natutunan ni Kuya Dhenz ngayong twenty twenty. So huwag na natin patagalin pa. Ito yung mga na, ilan sa mga natutunan ko. So marami-rami naman, pero naglista lang ako ng lima para mapag-usapan natin ngayon ano yung mga natutunan ko. So ito yung una, huwag na natin patagalin. Yung una, dapat tatagan mo ang loob mo sa toxicity. Yes. Ngayong pandemic, dahil nakakulong lang tayo sa bahay, ano, lalo na nakaraang uh, lockdown, ay nagpunta tayo doon sa tinatawag na virtual places o yung socmed, kung saan doon na, doon tayo nag medyo magtagal ng stay at uh, doon tayo nagsa, lalabas sa loobin at kung ano-ano pa man. Hindi naman natin may kakaila na nagkalat sa socmed ang toxicity ngayon. Uh, yung mga tao sa gitna ng pandemic, para bang lalong nagiging aggressive sa kapwa. And also people who like na parang ayaw nila ng kapayapaan o ng peace. So nagkalat yung mga ganitong klase ng mga tao sa socmed and it adds toxicity. Especially kung dito lang talaga umiikot yung buhay natin, lalo na noong pandemic. So dapat pala talaga matatag ang loob mo sa mga nangyaring toxicity. Ngayon, kung hindi mo kaya yung toxicity, pwedeng ano muna, dumistansya ka muna sa socmed kasi talaga naman, talaga naman. So isa sa mga natutuhan ko, dapat tatagan mo ang loob mo sa toxicity. Siguro mapa-socmed or mapa-reality. Okay? Number two, sa mga natutunan ni Kuya Dhenz nitong nakaraang twenty twenty, ano, sa mga nangyari.
Dapat always kang nakaready. Dahil di natin alam kung kailan yung inihanda mo lang ang kakapitan mo. For example, di ba, uh, nag-iipon ka financially, kung meron kang kinikita, nung dumating yung lockdown, yun lang yung naging means mo para makasurvive kasi una, walang trabaho, di ba? Naputol yung source of income mo. So, isa sa mga natutunan kong nitong twenty twenty ay dapat always kang ready kasi hindi mo alam kung kailan yung mga emergency na mangyayari. So, dapat nag-iipon ka financially, kung ano pa yung pwedeng ipunin na magagamit mo in the course of emergency. At dun sa mga nangyari din, do, uh, natutunan ko rin yung halaga na meron kang PhilHealth, may mga may H M O ka, yung mga bagay na napakahalaga is uh, para sa health. Tapos sa mga pambili ng gamot, kasi ako nagagamot ako, di ba? Yun. So sa mga mga tawag ito, meron kang mga connection and resources na pwede mong malapitan in case na nangangailangan ka. So hindi lang nakapag-ipon ka, meron kang mga, mga friends friends na, na, na nakakatulong sa'yo. So yun, dapat always kang naka-ready. Alam mo yung plan para sa buhay mo sa mga emergency situation. Yan. Dapat always kang naka-ready financially, yung sa ating like, kasi biglang nag-lockdown eh. Inisip ko nga eh, sabi ko, kung sa akin, nagkaroon ako ng struggle, income at sa iba't ibang mga aspeto ng buhay as a single, ano pa kaya yung naramdaman ng mga taong may pamilya na, ano? Siguro. Kaya yun, always kang dapat naka-ready. Isang bagay pa, pangatlo sa listahan na inihanda ko <laughs> na natutunan ko ngayong twenty twenty is dapat isa ka sa mga taga-spread ng positive. In the midst of heartbreaking pandemic, naman ba, uh, madaming naapektuhan emotionally, mentally aspect. Dapat isa ka dun sa mga liwanag ng tao na pwedeng malapitan ng mga nadadown. Okay? Kasi ako naka-experience ako, marami sa mga friends ko nagchat-chat sa akin, they need someone to talk to dahil nade-depress na sila sa nangyayari. So, ikaw, kung isa ka pang nag-spread din ng negativity, edi mahahatak mo sila pababa. So, it is good that isa ka sa mga light o liwanag, nagbibigay liwanag dun sa mga taong marami na kasing naapektuhan eh. Tapos kung magkakalat ka pa ng negativity, lalo mo silang madadrag. Hindi mo man intention, pero yun yung magiging resulta nun pag negative palagi sinasabi mo. So dapat maging isa tayo sa mga taga-spread ng positive. Kahit nakaka-experience din tayo ng maraming negative sa buhay, still, yung forward look natin is positive pa rin. Isa, isa yun sa mga natutunan ko, dapat isa ka sa taga-spread ng positive. Especially sa mga panahon na ganito. So dagdag ko lang dun sa number three. Ako bilang isang vlogger, although hindi naman ako sikat, ano, gusto ko magawa ko yun dito sa mga vlogs ko. No? Ayaw ko mag-content masyado ng issue. Although may mga na-content akong issue dati, is to educate lang naman. So mas gusto ko ganito lang setup natin, nag-uusap tayo ng mga positive things, ng mga tips. Kasi ayoko na makapagdagdag pa ng toxicity sa ano eh, sa social media. Parang ayokong magkaganon. So okay na ako sa mga ganito, di nyo man pa rin panoorin, bahala kayo sa buhay <laughs> ninyo.
Pero gusto ko ganito, tagapag-spread tayo ng positive. So, itong natutunan ko, sinishare ko sa inyo ngayon, di ba? Bilang vlogger, gusto ko gano'n ang magawa ko sa mga vlogs ko. Number four sa mga natutunan ni Kuya Dhenz ngayon twenty twenty, especially ngayong pandemic, ay even pandemic, try to look in a different perspective. Oh, oh, na-, nagka-pandemic. Napaka-negative nun. Pero may ibang way para maging positive ito. So, halimbawa, ayun nga, yung sinasabi ko kanina, ikaw, naging positive vibes ka sa iba, nakakabawas ka ng depression sa nararamdaman ng ibang tao, no? Yung iba naman, ginagamit itong pagkakataon na ito para makatulong sa kapwa, makapagbigay ng, ano, makapag-abot kahit paano doon sa mga wala. So, sa gitna ng pandemic, may mabuti pa rin nangyari. Naaalala ko nga isang kwento ng yung sa gera. Di ba yung gera, napaka-chaotic yun. Especially yung World War Two, yung mga ganung kalala-, kalalaking gera. Pero sa gitna ng gera, umuusbong yung may naging isang bayani, nagliligtas ng buhay, uh, tumutulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagpapakain. Di ba kahit chaotic, bum-, umuusbong pa rin yung mga mabubuti. So in, in the midst of pandemic o mga ganitong pangyayari, pwede rin namang mangyari yun. So pwede nating ano, i-look into other perspective yung nangyayari. So halimbawa, may magagawa ka naman na mabuti sa kapwa, de, gamitin mo yung pagkakataon ngayon. Try to look in a different perspective ngayong pandemic. And number five sa listahan ng mga natutunan ni Kuya Dhenz ngayon twenty twenty at patapos ng twenty twenty, your faith with God should still remain. So, ayan. Sa mga nangyari, lalo na ngayong nangyaring pandemic, ano, walang taong kayang pumigil sa nangyari. Kahit nga naka-imbento na sila ngayon ng vaccine, di ba? Likot ko. Ngayon naka-imbento na sila ng vaccine. Anong uh, sabi ng mga expert? Kahit may vaccine na, hindi yun guaranteed na wala ng COVID. Hindi yun one hundred percent na hindi ka na magkaka-COVID. Vaccine lang yun na gamot uh, to prevent, but not one hundred percent na hindi ka magkakaroon. So, hindi ba? Kahit yung mga expert ng paggawa ng gamot, eh, ibig sabihin wala silang power para pigilin yun. So, saan ka babaling? Eh di sa faith mo. Ako, halimbawa, ako sarili kong kwento, no? Hypertensive ako. Alam niyo naman kasi na kung nanonood kayo ng aking vlog, at risk ako sa COVID nineteen. So, bago ako nag-resign sa trabaho last September, nagre-report naman ako sa trabaho kasi hindi naman kami work from home. So, kailangan lumabas ako. Hindi na ako sum- siyempre, walang sak- walang sasakyan, ano? Lakad. So, expose ka sa environment. Awa naman na lang. In the course na nagre-report ako sa trabaho ko, eh, wala namang ano, kakasipon. Konting lagnat, pero hindi siya COVID. Kasi lagi kang nagtitiwala sa kanya, naiingatan ka niya, and you always pray na samahan ka niya. At nagpapasalamat naman ako sa kanya tungkol doon. Ba? Still, Yung faith mo dapat nandoon pa rin. And from September na nag-resign ako hanggang ngayon, December, lumalabas-labas ako. At ngayon nga, sa Laguna na ako, uh, staying for good. So wala naman. Naingatan. Hindi lang ako, pati yung family namin. Habang nag-iingat ka sa sarili mo dahil sa nangyayari, eh, you always pray na ingatan ka din niya. Kasi dual side yun. Nag-iingat ka, humingi ka ng advice sa kanya or ng help sa kanya na maingatan ka rin. So, your faith. At dapat nga sa mga ganitong pagkakataon, lalong lumalakas. So yun, yun isa sa mga natutunan ko. Your faith with God should still remain. So, yun muna ang lima sa listahan ko ng ano, marami, marami. Pero baka pag pinag-usapan natin, hindi lang, hindi lang ten minute video ang magawa ko, kundi baka twenty-four hours pa. Ngayon kung mag-end na ang twenty twenty, okay, let's pray for the safety ng lahat. Ipag-pray natin na maging maayos na yung twenty twenty-one and bumalik na tayo sa normal. Maging mapayapa na yung paligid, pati socmed, damay nyo na rin. Na maging mapayapa na. Oh, ang dami na nang nangyaring negative. Tapos napapansin ko may mga tao pa rin na gusto pa rin nag-spread ng negativity. Parang wala pa tayong panahon para maging positive. Wag lang sa COVID, no? Parang maging positive sa aspect ng buhay. Oh, ganun ba? Sa nangyayaring ito, dapat nga tulong-tulong mga kapwa, especially kapwa Pilipino. Pero hindi, lalo pang dumadami yung pagdi-divide-divide dahil sa iba't ibang klase ng paniniwala. Political, kung ano-ano pa, ganun. Sana hindi na ganun ngayon twenty twenty-one. Na we pray for that. So yun lang ang ating uh, kwentuhan mga kakuya Dhenz, mga kapangit. No? Gusto ko lang magkwento ngayon and uh, I'll take another shoot. May sasagutin tayong tanong mula sa tanong na mo at matinding tanong to, controversial. So lagi magtutubig dahil healthy ang tubig, pero ingat-ingat lang sa pag-inom. So sa mga bagong nanonood ng Kuya Dhenz, alam niyo na ang gagawin, subscribe to our channel and of course, sa mga dati na rin nanonood, mga dumadami na sila, mga ben, magte-trenta na, sana dumami pa. Like and share our videos naman para magkalat pa tayo ng maraming pang positivity sa ibang tao. Tubig, mga kaibigan. It's your Kuya Dhenz, signing off, hoping na safe kayong lahat. Adya!